Miguel, ibalik mo ang aking anak.
Assalamualaikum, Binibini. Magandang araw po. Narito po kami upang magsigawa ng outreach program upang makatulong sa mga bata.
Walaikum salam, maligayang pagdating sa aming lugar, Ginoo. Zara nga pala at maraming salamat sa inyong kabutihan.
Salamat din sa inyong pagtanggap sa amin. Miguel nga pala. O sige, dito na muna ako.
Amina, anak, bilisan mo na, nasa labas na yung mga bisita.
Opo, Ama! Ito na po!
Oh, Amina, nandito ko na pala. Tagal mo ha?
Ampun po, Zara.
Amina, tignan mo ang lalaki nagsasalita. Gwapo ang mama at sobrang bait.
Naku! Ikaw, Zara, ha?
Sino ba sa dalawang to? Ito? O ito? Ah, ito. Hindi, ito yun. Ay, ewan ko sa'yo, Zara.
Eh, ko, dito yung ano eh, yung door, dapat dito tayo sa loob. Kaya five five ito. Kung wala, Binibini! Maaari mo ba kaming kunan ng litrato?
Oo naman.
Salamat. Ang bait ng mga bata rito. Alam mo, dito ko lang naramdaman ng totoong serbisyo. Hindi lang sa pagtulong, kundi sa pagkatuto rin.
Ako man ay nagagalak dahil bilang isang anak ng dato, ibig ko ring tumulong.
Anak ka ng isang dato?
Amina!
Bakit, Zara?
Tawag ka ng iyong ama.
Hindi mo alam, Amina. Ako ang unang humanga sa kanya.
Um,
Ano yan, Zara?
um, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Ako'y napahanga sa iyong kabutihan. At ngayon, hinahangaan kita, Miguel.
Nirerespeto ko ang iyong damdamin. Ngunit mayroong isang binibining nagpapatibok ng aking puso. Pasensya, subalit hindi ikaw yun, Zara.
Ha? Sino ba? Si Amina ba? Ang matalik kong kaibigan.
Oo, Zara. Pasensya ka na. Amina!
O Miguel, ang saya mo.
Gumaganda lamang ang aking mga ngiti kung isang dalagang kagaya mo ang aking masisilayan.
Ganun din ako.
Talaga ba? Tama ba ang aking narinig?
Oo, Miguel, hinahangaan kita. Ngunit, may hadlang sa ating dalawa. Magkaiba tayo ng pananampalataya.
Kahit anong mangyari, Amina, ipaglalaban kita. Ipaglalaban ko ang aking nararamdaman sa iyo. Pangako.
Di hahayaan mawala pa.
Amina, yun na ba talaga ang gusto mo? Sa isang Kristiyano? Hindi mo na talaga ako nirerespeto.
Patawad, Ama! Patawarin mo ako!
Wala ka talagang balak sabihin sa akin? Kay Zara ko pa talaga narinig.
Ano? Si Zara?
Oo, halika rito.
Ama!
Amina, Amina! Huwag kang matakot. Sumama ka sa akin. Iwan natin silang lahat basta't magkasama tayo.
Pero Miguel, baka masira ang respeto ng aking pamilya, ang aking pangalan, at ang aming dangal.
Amina, mas masahol pa sa pagkasira ng dangal ang pagkasira ng puso.
Nang gabing yun, hindi lamang isang bahay ang nilisan ko. Nilisan ko ang pangalan, ang tradisyon, ang mundo ko. Alam kong sa bawat hakbang papalayo, mas lalo akong lumalabag. Ngunit sa bawat haplos ni Miguel, sa bawat tibok ng aking puso, naririnig ko, ang pag-ibig ay hindi nakikinig sa batas, ni sa utos.
Miguel, ibalik mo ang aking anak. Hindi ko siya pinalaki para tumakas at sumama sa lalaking Kristiyano.
Dato Rashid!
Itay.
Nirerespeto ko kayo at ang inyong pananampalataya. Ngunit, hindi ko pwedeng pigilan ang dalawang pusong nagmamahalan.
Kung gayon, idaan na natin sa labanan to.
Ama! Wag! Ama! Wag! Wag!
Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Amina! Miguel! Patawarin niyo ako. Ang selos at galit ay nagdulot ng gulo. Patawad.
Sa dulo ng bawat digmaan ay may kapayapaan. At sa bawat pagsubok ay may pag-ibig na nagwawagi.
Hindi ko sinasadyang saktan kayo. Mahal ko ang aking anak at kaya kong patunayan yun. Hindi lang sa salita, kundi sa gawa.
Dato Rashid, hayaan natin pagtapuin ang kanilang mga puso, hindi lamang ang mga sandata.
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.